Ko ah.
Okay, class.
Andiyan na pala.
Good morning. What we discussed yesterday?
Ah, ma'am.
Okay, pair. What's your answer?
About the Purpose of the author.
Oh, very good, pair. So, sulatin niyo itong sinulat ko dito sa board. Kaya niyo ba ito sulatin?
Opo, ma'am. Liit-liit niyan eh.
About to sa author sa, ilagay niyo lang B at A at B at C at D at A.
Bakit po?
Ano siya?
Iba. Ah, gano'n. Okay. Okay, finish na po, ma'am.
Finish na. Finish na?
Opo, ma'am. Kailan po tayo mag-snack, ma'am? Gutom ako.
Oh, ngayon na. Alas 3 na. Sige, mag-snack na kayo.
Yay. Hey, pahingi ng snack mo.
Ay, di ba pala alas 3? Ah, ano Alas 11 pa pala.
Ay, hindi pa alas 3.
Kala ko alas 3 na.
Papahingi na nga lang ng snack mo. Nagkapalit ako ng tuloy.
Okay, cleaners, maglinis na. Maglinis.
Okay.
Grabe siya, oh. Sa side lang niya nililinisan.
Hindi maglinis ka dyan.
Hindi naman ako tinawag dito. Hindi naman ako cleaners. Duh.
Walang paki. Dito lang ako sa side ko.
Ano, ang selfish naman niya. Grabe naman. Okay, class, dismiss.
Oh, okay.
So, goodbye, class.
Goodbye, Ma'am Princess. Thank you and come again. Bye.
Okay, bye. Alis na ako ah. Sige. Salamat.
Uy, alauna 15 na. Dapat mabilis. Para.
Okay.
O, dito na lang po, kuya.
Okay.
Thank you po. Umano po na, andito na po kami ng kapatid ko. Uy, ang ganda nito, bunso.
Oo nga pala, Uy, oo nga pala, anak. Ito pala yung favorite mong shirt, di ba?
Lagay niyo lang yan dyan. Dyan, ma.
Anak.
<laughs> Ang ganda, di ba, bunso? Di ba nakakaganda? Oh, akin eh. Oh, tumingin ka na lang. Ang ganda talaga nito.
Anak, galit ka ba sa akin?
Ah, hindi po, Nay. Ay, naku. Uy, patingin, bunso. Ano ka ba? Hindi ka naman nagpapatingin eh.
Mukha ka kasing hindi masaya sa regalo.
Hindi nga ako galit. Paulit-ulit ka. Hindi ka naman bingi ah.
Huwag mo naman sigawan ng ganyan ang mama.
Kayo naman kasi, napakabingi. Mayroon naman kayong tinga.
Hindi nga ako nakabili ng gamot ko, anak. Dahil mas inuna ko yung shirt mo, anak.
Wala akong pake kung mas inuna mo pa yung short kaysa gamot mo.
Anak, maliit na lang ang buhay ko dito sa mundo.
Wala akong pake at sana ikaw na lang namatay at hindi si tatay.
Bastos kang bata!
Aray, Nay, bakit mo ako sinampal ng kadalawa? Eh, isa lang naman yun ah.
Sorry, anak!
Aray,
Nadala lang ako sa galit ko.
Si nanay naman ay sakit.
Sorry na.
Oi, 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 oi.